Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ang inyong Kuya Attorney Noel na muli ay magbabahagi sa inyo ng konting kaalamang legal. Opo, gusto ko munang kamustahin yung aking mga subscribers, mga viewers, yung mga bagong napapagawi dito sa aking channel. Marami rin po tayong mga viewers at subscribers sa ibang bansa, sa US, number 1 yan. Sa Canada, Japan, Australia, Saudi Arabia, yung mga ating mga kababayang OFW, kamusta po kayo dyan? Sana patuloy kayong manood nitong aking mga vlogs at alam kong yung iba ay gustong syempre ma-update tungkol sa mga usaping panlupa. Ano po? Okay, so sana ay huwag kayong magsawa na manood. Opo, meron tayong panibagong topic ngayon. Ito yung ipinangalan sa iba ang titulo ng lupa. Ngayon, magkakaproblema ba ito? Opo, yan ang sasagutin natin ngayon sa vlog kong ito. Okay, so yan po, yan ang ating panibagong topic, yung ipinangalan sa iba ang titulo ng lupa. Magkakaproblema ba yan? Ano bang ibig sabihin natin nung ipinangalan sa iba, ano? Kasi yung titulo pag minsan ay yan yung talagang pinaka proof of ownership ng lupa, ano po. Ngayon, may mga dahilan kasi bakit pag minsan ipinapangalan muna sa iba ang titulo ng lupa kaysa doon sa sariling, yung talagang may-ari ng lupa o kung sino yung bumili ng lupa, ipinapangalan muna niya sa iba. Kasi maaaring nasa abroad siya, OFW o kaya ay immigrant o former Filipino citizen na nasa abroad na. Ngayon ay hindi makauwi rito sa Philippines, ayaw naman magpagawa ng special power of attorney para yung mag-delegate ng representative niya rito para at siya yung makipagtransaksyon. Ayaw niya noon. Gusto niya, halimbawa talagang immediate family member ang makikipagtransaksyon. At gusto niya na doon muna ilagay yung titulo ng lupa sa pangalan ng immediate family member. Okay. So, maraming dahilan eh. Yung iba, mga personal na dahilan na hindi ko na i-discuss bakit gusto niya doon muna ibigay o iparegister yung titulo ng lupa sa halip na sa kanya.
Okay. So, pwede yon, ginagawa talaga yon ng iba. In fact, marami na akong na-encounter na mga ganyang sitwasyon o transaksyon dito sa aking office na yung titulo ng lupa, kahit siya ang may-ari, ipinapangalan niya sa mother niya, sa father, o sa kapatid, o sa anak. Okay, so wala namang problema doon. <clears throat> Ang nagiging problema habang tumatagal, hindi niya nailipat ang title sa pangalan niya kasi medyo costly nga naman. Magbabayad ka ulit ng mga taxes and fees pagta-transfer ng title sa pangalan mo. So, ang problema, pagdating ng araw, <laughs> meron na rin ako mga na-encounter na ganyang mga kaso na halimbawa, naipangalan sa mother ang title. Halimbawa, apat silang magkakapatid, sa mother na ipangalan yung title. Eh, pagdating ng araw, nawala na yung mother niya, ayaw pumayag ng mga kapatid na wala silang share doon. Dahil sa title itself, yung mother nilang nakita nilang naka-register, so dapat hati-hati silang apat doon. So ngayon, kawawa naman talaga yung bumili ng lupa at bahay na ipinangalan lang sa mother niya or sa father niya. Maraming mga instances na ganyan. So, yung pagdating ng panahon kasi, halimbawa, sa magkakapatid o sa magulang, baka walang problema. Pero sa pagdating na sa mga anak at sa apo, pag nakita yung title na gano'n, hindi. Nakaregister ang nanay natin o ang father natin dyan. So, hati-hati yan. Hati-hati tayo dyan sa lupa. Hindi totoo ang kiniklaim ng ating kapatid na siya ang bumili ng lupa't bahay na yan. Okay, so talagang medyo masakit sa ulo yan ng talagang may-ari ng lupa. So ano bang pwede nating irekomenda na gawin ng mga yung gumagawa ng ganyan, yung ipinapangalan muna ang titulo ng lupa sa iba? Mas maigi, number one. Dalawa lang ang alam kong pwedeng gawin ng tunay na may-ari ng lupa niyan. Unang-una, magpa-execute siya ng tinatawag na affidavit. Doon sa affidavit, isasaad doon yung nakaregister na pangalan, whether mother niya o sister niya, mag-execute ng affidavit na yung titulo ng lupa ay registered sa pangalan niya Pero in truth and in fact, ang lupang ito ay pagmamay-ari ng kanyang anak na nasa Amerika. At may mentionin yung pangalan para mas clear na talagang yung lupang yon, lupa't bahay na yon, ay sa anak niya, hindi sa kanya. Pwede yung banggitin sa affidavit na ipinangalan lang sa akin ang lupang ito dahil siya ay nasa abroad pa. Ngayon, yun ay, siyempre pupunta ang affiant sa harap ng abogado, notaryo publiko, no, notaryuhin yan. Pwede naman yun ipagawa rin sa lawyer, notary public. Pagkatapos no notaryuhin yan, ngayon dapat meron tayong, yung tunay na may-ari ng lupa, meron tayong kopya niyan. Para dumating man ang mahabang panahon, meron tayong evidence to support our claim na atin talaga ang lupa't bahay na yon. So, ano nga yan? Isang affidavit na i-execute nung parang itinalaga mong ano, yung may-ari ng lupa, itinalaga mo lang yon. Ipinangalan mo lang sa kanya. Pero in truth and in fact, ikaw ang may-ari ng lupa. And that can be seen in an affidavit for that purpose. Para mapatunayan na ikaw talaga ang may-ari ng lupa. Okay. Ngayon, kung hindi naman affidavit, halimbawa ikaw ay nakauwi dito sa Philippines, o kaya nasa probinsya ka, nagpunta ka ng Mindanao, nagpunta ka ng Luzon, at pwede naman kayong humarap ulit sa lawyer at notary public upang magpagawa ng tinatawag na agreement o kahit kasunduan sa Tagalog. Doon sa kasunduan na yon, ilalagay doon yung ano, yung inyong yung nangyaring transaksyon na ang unang panig, ikaw yon, ikaw ang tunay na may-ari, at ang ikalawang panig, yung pinaglipatan mo muna, o yung pinangalan mo muna yung titulo, kung kanino yon, ilalagay doon ng ano, yung terms and conditions, o yung kung anong stipulations, kung anong mga, yung totoo talagang pangyayari na yung lupang yon, lupa't bahay na yon, ay talagang sa unang panig, pero ipinangalan lang sa ikalawang panig, at etc. kung anong ilalagay sa kasunduan. That yun ay ipapagawa sa harapan ng, oh, hindi, ipapagawa sa lawyer, na sa harapan ng lawyer ang parties, pipirmahan nila, nonotaryuhin. Ngayon, yan yung hawak-hawak mong dokumento bilang patunay na ikaw ang tunay na may-ari ng lupa. Ngayon, dumating man ang mahabang panahon at Pareho ng halimbawa nawala na yung ano, pareho kayong nawala na yung parties doon. Yung inyong mga tagapagmana, malalaman ang katotohanan na ito talaga ang tunay na may-ari. Opo. So, yung dalawang ano na yan, paraan para makasigurado tayo na tayo pa rin ang kikilalanin na may-ari ng lupa. Magpagawa tayo ng isang affidavit, yung itinalaga o ipinangalan natin na iba na siyang mag-execute noon, na in truth and in fact, ikaw ang may-ari, ang tunay na may-ari noon. At yon naman ay yung inaamin niya sa affidavit na yon na ito ay hindi akin at ito ay pagmamayari ng halimbawa ni Juan de la Cruz. Or pwede naman gumawa ng agreement o kasunduan na ganun din ang nilalaman, na ang tunay na may-ari ay si Juan de la Cruz. Sa pamamagitan niyan, safe po tayo. Kasi marami na rin akong na-encounter nga ng mga cases na ganyan na dumudulog sa ating opisina na ipangalan niya sa iba ang titulo ng lupa. Ang tanging ebidensya niya yung mga bank deposits, no, with bank deposit slips na pinadala niya yung pera dito sa Philippines. Oo. Ayun ang ilalaban niya sa korte ngayon. We are not sure kung papanigan ng korte siya sapagkat ang title kasi indefeasible yan. Kung sinong nakaregister dyan, usually, iyan ang pinaniniwalaan ng korte. Unless there is a, ano, yung evidence to support otherwise, ano, to yung para patunayan na hindi talaga siya ang may-ari kundi yung nagke-claim. Opo. So, sana po ay meron kayong nakuha sa akin ngayon, kahit konti. Pero mahalaga po yan. Huwag po tayong alam niyo po kasi pag minsan, pag yung immediate family member ang ating pagbibigyan o ipapangalan sa titulo, kampante na tayo. Ano po? Eh, in reality po, marami pong nagkakaganyan na hindi nire-recognize later on na kung sino talaga ang tunay na may-ari ng lupa. Lalo na kung pareho nang wala yung Yung nagkasundo, nasa ibaba na yung mga tagapagmana na ang nag-uusap. Okay, so hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyong lahat. Sana ay huwag kayong magsawang manood dito sa aking vlog. Ako'y malapit nang mag 100K subscribers. Magkakaroon na siguro po tayo ng silver button from YouTube. Okay po. Hanggang dito na lamang. Maraming salamat sa inyong lahat.